Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay mga laruan na pampatalino sa mga bata. Kung tayo ay magbibigay ng laruan o magreregalo sa mga bata, isa sa mga na- maipapayo ko ay ang puzzle. Maganda kasi ang puzzle. Ah, katulad nito, magagamit niya ang kanyang imagination kung papaano niya bubuuin ang puzzle. So, titignan niya yung mga shapes, kung round, para ma-fit niya dito. At ang maganda dito, nagagamit din niya ang kanyang kamay sa paggawa nito. Yan. At magagamit din niya ang kanyang memory kasi titignan niya yung picture kung papaano niya mabubuo itong puzzle na ito. Pwede rin gamitin sa group work kung mga dalawa o tatlong bata ang naglalaro, pwede niyo siyang mapanatili sa isang lugar para gawain nila ito. So, mas matatahimik sila, ano po. Ah, isa ko pa rin maipapayo na ibigay sa mga bata ay coloring book na merong mga dot to dot. Ah, maganda kasi ito, matututo yung bata na magbilang one to ten. Tapos matututo din siyang magsulat. Magiging mas creative at imaginative siya kasi kukulayan niya ito. So, iisipin niya, ano kaya ang magandang kulay na pwede kong gamitin dito? At, ah, itong mga puzzle, coloring books, mga writing books, maganda ring baunin kapag kayo ay nagta-travel sa malayong lugar. Sasakay kayo ng bus, ng kotse, o ng eroplano. So, mapapanatili nyo ang inyong anak sa isang lugar na may ginagawa siya. At ang isa ko pang tip, maghintay ng sale para makamura pagdating sa laruan ng mga bata. Katulad nito, apat na puzzle na, one hundred pesos lang. Ito namang coloring book, thirty pesos lang ang bili ko. So, hindi kailangang maging mahal para matuto at mag-learn ng ating mga anak. So, sana po maging matalino at mababait ang ating mga anak. Salamat po.